Pinakamadaling paraan kung paano gumawa ng ano, ng arko sa bahay. Hindi na sila gumawa ng ano, yung runner ba, yung lagay ng ano, hollow blocks. So, ni-welding na lang kagaya noon. Ayan siya guys, oh. Yan. Mayroon siyang mga bakal doon sa may ano niya, doon sa may poste. So, talagang matibay. Wala guys, welcome back ulit sa ano, Munting Channel. So today guys, first vlog natin sa ano, Pinas. So matagal tayong hindi nakapag-upload gawa nga nung nasira tong cellphone natin at saka yung GoPro. So ang first vlog natin guys, itong bahay na pinapagawa natin. So ipapakita ko sa inyo guys. Oh. Bali dito tayo sa ano guys, kwarto. Yan, ito yung kwarto namin guys. Tapos meron na rin siyang ano, paring. So hindi pa tapos to. Tapos ito yung maliit na kwarto. Ito naman sa kabila guys. Ayan. Bale itong ano niya, tapos na to. Wala na siyang ano guys, cove light. So plain lang siya. Tapos dito naman sa kabilang kwarto, yan oh. Bali tapos na to guys. Ilalatag na lang yung ano, yung Hardiflex. Yan, itong cove niya guys. Bale dito, nasa 30 cm yung lapad niya. Tapos yung patas na ganon, nasa 10 cm. Ayan. So itong mga tiles niya dito guys, bali ano siya, tapos na. Lahat ng kwarto. Bali ang kulang na lang dito sa may hagdanan. Tapos ang ilalagay kong ano guys, ang tiles na dito sa may hagdanan, bali ito na rin. Kung ano yung nasa salon, ito na rin yung ano niya sa may hagdanan, tiles niya. Tapos ito guys, ang pinakamadaling paraan kung paano gumawa ng ano, ng arko sa bahay. Hindi makita dito. So guys, dito ako amazing talaga. Kasi bumili sila ng ano, ng purlins. Hindi na sila gumawa ng ano, yung runner ba, yung lagay ng ano, hollow blocks. So, ni-welding na lang kagaya noon.
Ayan siya guys, oh. Yan. Mayroon siyang mga bakal doon sa may ano niya, doon sa may poste. So, talagang matibay. Tapos itong mga ano nito guys, yung mga kanto-kanto na ito, may mga sukat yan. Ang kagandahan nito guys, madaling paraan kung paano gumawa ng arko. Tapos, ang ano na lang nito guys, masilya na lang siya. Kaya mabilis ang paraan guys. Ganon din sa may ano niya, sa harapan. Yan, so dito naman tayo sa may dirty kitchen. <clears throat> Yan sa guys. Maluwang yung ano niya, dirty kitchen. Ayan, so dito sa dirty kitchen guys, ano na lang siya, metal na yung ginamit. Kasi walang mabiling kahoy. Halos pareho din lang ang presyo. Tapos ang haba nito guys, 16 feet yung yero niya. Ang papasok na itong yero, ano, walong yero. Hanggang doon. Yan, oh. Ang lalim ng ano guys, oh. Yung tatabunan ng lupa. Yan, so nag-order na ako kanina ng ano, pang ilalagay na ano, lupa. Dalawang ano, 10-wheeler na truck. Ayan siya guys. Ang bilis nila gumawa. Ito guys, mga taga La Union guys. Ito, magagaling tong mga to. Bali, ilang araw lang tong ginawa nila. 2 araw lang guys, oh. Patapos na. Yung mga ano na lang, poste. Tatlong poste, bubuhusan. Siguro bukas matatapos na tong ano, mga poste. Bale, ito yung kabuuan ng bahay guys, sa may harapan. Yan, ito yung pinaka-terrace niya. Yan yung pinaka-entrance, saka yung kwarto. Bale ito guys, meron akong biniling mga pang-design dito sa may harapan. Bali 2019 ko pa inano to. Ngayon lang siguro pwedeng matapos na siguro. Saka dito sa may side niya. Ayan, oh. Hola. Say hello.
Hello.
Ayan. Yung mga iba guys, nagtanggalan ng nabakbak guys, oh. Kasi nga kulang yung ano nila. Di ko na kasi ito nabantay nung guys. Ayan, oh. Ito guys, ano yung ano natin, yung panambak. So subukan niyang ipasok diyan sa may ano, kung kaya. Kasi nga tag-ulan, baka malambot.
Oh. Malambot nga. Hindi kaya. Oh. Malambot. Malambot, oh. Malambot, guys, oh. Hindi na kaya. Mabigat pala, guys, oh. Kailangan lumubog, eh. Ano, guys, dito na lang niya, ano, idam. Kasi tagilid na, eh. Ayun, kaya-kaya na. <laughs> Sa wakas. Yan, oh, tinanggal namin, guys, sa ibabaw. Halos kalahati yung natanggal, guys, oh. Pinala namin kanina. Kaya natanggal na yung ano, guys. Hindi niya kaya. Malalim na kasi yung ano, gulong. Sa wakas, nakaalis na rin. Okay na. Meron pang isa. Okay, nilagyan namin ng ano ito, no? Para hindi lulubog yung ano, gulong. Kaming! Ayan, oh. Kuha. Ayan, oh. Kaya na, bay. Okay na. Ayun.
Oh, yes ta? Okay na.
Yay!